Hindi kailangan ng malalaking hakbang para sa malaking pagbabago. Kailangan lang ng maliliit na habits araw-araw, paulit-ulit. Sa Atomic Habits, ibinahagi ni James Clear kung paano ang simpleng aksyon, kapag consistent, ay pwedeng magbago ng buhay. Para sa negosyo, kalusugan, o personal na growth, ito ang gabay para sa habits na tumatagal. Sabi ni Clear, ang habits ay parang compound interest ng self-improvement. Gaya ng pera na lumalago sa interest. Ganun din ang epekto ng araw-araw na aksyon. Kung mag-i-improve ka ng 1% kada araw sa loob ng isang taon, 37x kang mas gagaling. Pero tandaan ang bad habits, nagko-compound din pababa. Huwag lang goal ang pagtuunan. Ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa identity. Huwag tanungin, "Paano ako mas makakapagsulat?" Tanungin, "Ano ang gagawin ng isang writer ngayon?" Bawat habit ay boto para sa kung sino ang gusto mong maging. Gusto mong maging fit? Bawat workout ay boto. Gusto mong yumaman? Bawat tamang desisyon ay boto. May apat na bahagi ang habit loop. Cue, trigger o senyales; craving, pagnanais na magbago; response, aksyon o habit mismo; reward, gantimpala o pakiramdam pagkatapos. Para makabuo ng good habit, gawing obvious ang cue, gawing attractive ang craving, gawing madali ang response, gawing satisfying ang reward. Hindi sapat ang willpower. Mas malakas ang epekto ng environment. Gusto mong kumain ng healthy? Ilagay ang prutas sa mesa. Gusto mong magbasa? Iwan ang libro sa unan. I-design ang paligid mo para automatic ang good habits at mahirap gawin ang bad habits. Para maputol ang bad habit, baliktarin ang loop, gawing invisible ang cue, gawing hindi kaaya-aya ang craving, gawing mahirap ang response, gawing hindi satisfying ang reward. Halimbawa, gusto mong tigilan ang pag-scroll. I-log out, itago ang app, at palitan ng journaling o paglalakad. Hindi ka angat sa level ng goals mo. Babagsak ka sa level ng systems mo. Ayusin ang habits. Ayusin ang buhay. Ito ang Atomic Habits ni James Clear. At ito ang Maven Mindset Lab. Mag-isip, magbukas, mag-evolve.